Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Pasensya na po kapag hindi po ako nakapag-upload. Sa mga na-upload natin, pwede nyo po yun na panoorin ulit kasi timeless po yun. Okay? Pwede nyo po yung ulitin. So, wag po kayong mag-alala. Mga positive energy doon, pwede naman pong lumabas doon ulit sa inyo at maklaim ninyo. Maraming salamat po sa nag-aantay na ma-reading, nakapila. Huwag po kayong mag-alala. Lahat kayo po ay bibigyan ng pagkakataon, okay? So, anything na problema, kailangan po dumaan sa reading. Checking energies tayo sa inyong mga person. Oh, wow, ang ganda ng cards niya, no? Maganda. Tingin ko. Ayusin lang natin para maging maayos ang ating reading. Actually, hindi ako prepare dahil masama ang pakiramdam ko. Pero okay lang. May nag-message sa akin na nalulungkot daw siya. Sila. Kasi wala akong upload. Huwag po kayong mag-alala kasi pwede nyo pong panoorin yung mga napanood nyo na. Timeless po yan. Nakakaakit po yan ng swerte. Ano? Ay. Okay. Nagpupukpok naman yung kapitbahay ko na yan. Hindi ko alam kung dinig ninyo. Gate lang ang ginagawa. Hanggang ngayon di pa matapos-tapos. Siguro magkakaapo na lang <laughs> ako. Ginagawa pa yung gate nila. <laughs> Ay, nako. Hindi ko alam kung naririnig nyo sa video, pero maingay dito. <laughs> Bigla daw ako narinig ng kapitbahay ko. <laughs> Kasi nanonood din nata yan sila eh. Alam nilang tarot reader ako. So, sige, unahin natin yung energy ng person ninyo, ano?
Pero mabait yung mga kapitbahay ko. Thank you, Lord. Mabait po sila. Alhamdulillah. Wala naman ako so far na nakikita sa kanila. Napakabuti nila at swerte po namin dito. Napunta kami. Nagsama-sama dito sa isang subdivision. Okay. Oh. Bakit nai-stress ito? Dami niyang plano. Dahil siguro sa mga plano niya kasi sunod-sunod eh. Hindi siya makakapag-isip ng maayos. Actually, umiiyak itong person mo. In the remote ba in the sin aircon. Malamig. Okay. Baka siguro hindi siya makapag-focus. Kasi ang dami niyang iniisip. Ano? Dami niyang iniisip sa buhay. Failure siya. Baka hindi lang to nagpapakita sa'yo pero umiiyak po ito sa'yo. Kasi nafe-fail ka niya. Okay? Nakakatanggap siya sa'yo ng masasakit na salita. Or anything na kung hindi man to ngayon, pwede po na past nangyari na to, nagawa mo. Naiinsulto mo siya. Okay? So, ginagawa naman niya yung best niya. Sa tingin ko, mabuting tao naman ito. Medyo nakakapagsalita lang kayong dalawa ng masasakit. Okay? Okay, meron siyang lakad na hindi matutuloy. Possible na siguro meron lang siyang gagawin or nai-stress lang talaga siya. Pero, meron siya dito yung aim niya, gusto niya makapag-ipon, ano? Meron siyang hinahanap. Siguro, if ever bagong lover to, parang ikaw yung makakatulong sa kanya na para nakakalimutan niya yung problema niya. Pero kung mag-asawa kayo, sa tingin ko naman, kailangan yung both side na magtulungan. Yun ang gusto niya. Okay? Medyo nahihirapan din siya dito kasi parang syempre, hindi ko naman sinasabi na dapat lalaki lang ang bubuhay sa pamilya. Both dapat, ano, magtulungan kayo. Kasi kung isa lang ang kita, kung isa lang ang source of income ninyo, mahina. Kawawa kayo. Dapat dalawa po kayo ay kumikita. Okay? Sa mga single dyan, makakatagpo ka daw ng lalaki na makakatulong sa iyo. Okay? Tutulungan ka niya. So, ang iba po sa inyo dito ay busy, ano? Busy ang person ninyo. Marami siyang ginagawa.
Meron siyang manifestations, nagdadasal siya. Kung ano man to, magkakatotoo naman to. Medyo hindi lang agad-agad ibibigay sa kanya, but magkakatotoo naman ito. Parang gusto mo siyang makita pero mukhang mauudlot muna. Kung magjowa or something, may plano kayo. Mukhang nagpapagawa ba siya ng bahay o ano ba to? Manifestations talagang magkakatotoo to. Okay? Matutulungan siya ng universe. May pera, may blessings. Unti-unting magkakaroon ng blessings sa pamamahay ninyo kasi meron na sa inyong dalawa na magkakaintindihan. Okay? Kasi nandito si Temperance. Paunti-unti nang gaganda yung pamumuhay ninyo. Although stress, ganun talaga pag sa trabaho, hindi na kayo nagkikita, hindi na kayo nagkakasama. Pero siguro I think unahin ninyo yung financial ninyo. Okay? Kapag kasi magulo na rin ang isipan ninyo dahil sa pera, talagang hindi na kayo magkakaintindihan. Okay? So, tulungan. Mga bills ninyo, halimbawa may utang kayo, so magtulungan po kayo, mga madam ko. Mas maganda po yung magtulungan. Okay? Huwag magsumbatan para swerte yung bahay ninyo. Okay, dito naman tayo sa inyong energy. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Paulanan niyo po sila ng swerte, kaperahan sa lahat. Ito ay magkatotoo. Nawa inshallah may perang paparating sa kanila. Okay, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Gulatin niyo po sila, magkakapera sila. Mawawala ang kanilang problema. Tulungan po nila sila, tulungan niyo po sila. Nilalapit ko po itong tao na ito nanonood sa akin. Parang awa niyo na po. Ako po ay nagsusumamong nakikiusap na tulungan itong mga tao na ito. Okay, Queen of Cups. Okay. Napaka-emotional mo ngayon, ano? Siguro mababa yung emotions mo ngayon. Marami ka lang iniisip, nagwo-worry ka. Huwag ka masyadong mag-think ng negative kasi maraming naglalaro sa isipan mo ngayon. Ang demonyo kasi talagang guguluhin niya yung isip mo. Okay? Meron ako dito na still lumalaban. Mahal mo siya eh, kahit gaano yung pangyayari or ginagawa ng tao na ito or yung asawa ninyo, yung partner ninyo. Kahit anong ginagawa niya, talagang mahal mo itong tao na ito. And I think talagang destiny kayo.
Okay. Meron third party involved dito, ano? May nakatago. May hindi ako maintindihan dito. Hindi ko alam kung alam mo na to, pinapakiramdaman mo ba? Pero may something siyang tinitingnan na person from the past. Kung hindi po ito person from the past, maaaring kilala mo rin itong babae na ito. Sorry ha, alam ko may mga malulungkot dyan. Hindi ko naman gusto to na ganitong lumabas, pero ganito po talaga. Meron siyang third party, ano. Kung hindi po ito third party, maaaring ikaw ang third party, alam mong may asawa. So, meron jealousies, parang iniisip mo na mas kasama niya yung isa. Matalas ka magsalita, medyo hindi niya siguro nagugustuhan yun. Well, ang mag-asawa, ang mag-partner, talagang normal yan, ano? Yan yung parang hindi niya nagugustuhan sa'yo. Bossy. Masyado kang bossy. Okay. Ganun talaga. Okay. Mashallah. Maganda pa rin yung cards ninyo. Right, Knight of Cups and the Sun and the Empress and the Fool. Okay. Kahit anong kalokohan yan, hindi naman yan magtatagal. Yan. Yun nga lang, syempre alam ko masakit sa inyo kapag pagdadaanan yung mga ganito. Minsan meron siyang lakad na hidden. Okay. Siguro, ganito yan ha, kapag nagtatago sa inyo, yung person ninyo, nagpapaalam, halimbawa matutulog na ako, yung pala hindi natulog. Okay? So, nalalaman ninyo na lumabas pala, kasamang barkada, kasama... Kasi tayo naman, tayong mga asawa o partner, hindi naman kasi natin maintindihan kung bakit gusto nila mag-unwind yung iba. Sana wag po tayong ganon. Bigyan din po natin sila ng space. Bigyan din po natin sila ng kaligayahan. Halimbawa, may pupuntahan lang ako, magko-coffee kami or magsha-shot lang kami. Yon. Siguro, I think bigyan nyo naman sila ng space. Okay? Pero yung pangit lang, yung natutulog doon sa lugar na yon. Ibang usapan na yon, diba? Pero nasa sa inyo pa rin yan, okay? May kanya-kanya tayong opinion. Basta as long as sa tingin ninyo may tiwala kayo sa asawa ninyo, sa partner ninyo, pagbigyan nyo sila. Okay? Well, kung gagawa naman yung kababuyan or mag-cheat sa inyo, nasa konsensya nila yon. Diba? Konsensya po nila yon kung may gagawin sila. Well, ang pangit kung ikaw yung nai-stress, ikaw yung parang naghahabol. Dapat silang nai-stress sa atin. Sila yung nagwo-worry, anong ginagawa natin, bakit wala tayong pakialam sa kanila. Ganun lang po yun. Subukan nyo po kaya na yung kubot galaw nila na hindi nyo pinapansin.
Magtataka yan sila. Okay? Huwag kang mag-update. Alam mo yun, yung bang lagi mo siyang hinahanap. Alam mo yun, yung bang pinaparamdam mo sa kanila na babaliw ka. Okay? So, balance. Anything balance po talaga. Mag-focus ka sa kung anong malay mo, nagtatrabaho ka sa ospital. Diba? Paano kung nagtatrabaho ka tapos nai-stress ka sa asawa mo? Sa partner mo? Paano kung may sakit ka, uunahin mo pa ba siya? Diba? Basta huwag kayo mag-isip ng negative kasi minsan na namamanifest natin yan yung negative na yan. Okay? So, huwag niyong isipin yon. Lagi niyong isipin yung trabaho ninyo, may pera kayo, ayusin ninyo yung trabaho ninyo para yung boss ninyo ay makita na, ay, ang galing nito. Yan. So, mapopromote kayo, di ba? Ang galing. Yan, ma-appreciate kayo. So, parang may lakad ka, matutuloy naman to. Meron kang gustong gawin, plano, ang dami mong plano. Normal naman po yun. Mag-ingat lang sa mga taong nakapaligid sa'yo, no? Minsan, hindi nila gustong makasama ka, pero napipilitan kasi kailangan ka nila. Okay? Siguro, I think may mga tao talagang ganito. Iwas-iwasan mo na lang. Yan. Pagdating naman sa career mo, magiging okay naman yan. Okay? May balak ka bang mag-abroad? Makakapag-abroad ka daw. May chance ka pang makakaalis. Okay? Makakaalis ka. Kung hindi naman, sa tingin mo na okay ka dyan sa trabaho mo, eh, huwag kang umalis. Ganun lang po yun. Okay? Pakiramdaman nyo po ang bawat na desisyon ninyo. Huwag po kayong basta-basta. Huwag kayong magdesisyon na wala kayong, hindi kayo intakto. Ano? Huwag kang mangako kung masaya ka. Huwag kang malungkot na tapusin ang lahat. Siyempre, hindi ka intakto eh. Bigla ka na lang magugulat na yun, ang saya-saya mo, nakapangako ka. Yung pala hindi mo magagawa. Hindi mo kaya. Diba? Okay, so, ayoko din sabihin to pero lumabas yung mga person nyo na may na-spell, may mga naiinggit. Possible din ikaw. Baka ginagawa ka na. Okay, hindi ko gusto tong sabihin sa inyo pero talagang meron. May taong galit sa inyo, may gumagawa para buwisitin ka, kayong dalawa para masira. Well, kung gusto nyong tulungan ang inyong mga person, pwede naman po kayong mag-message sa akin. Meron po tayong Facebook account. Facebook account ko po yan. Ako pong gumagawa ay gumahawak niyan. Sa messenger nyo lang po akong i-message, okay? Huwag kayong mag-message sa ibang account ko. Hindi ko po nabubuksan yon. Okay, February 4. Nabubuksan ko naman po siya pero hindi po ako lagi doon.
979. Okay? Yan po yung cover. Imposible pong maliligaw kayo. Pinakita ko na yung hinahawakan kong Facebook. Okay? Paki-add na rin po ang aking business account, Takoyaki ng Ina Mo. Opo, meron po tayo. Yan, sa Mandaluyong lang po yan. Yan, okay. Nasa 7-Eleven po siya, katabi po kasi siya. 71A Bonifacio Shaw Boulevard, Mandaluyong, 1055, 50, sorry, Metro Manila. So, maraming salamat po kung suportahan niyo yung mga taga Mandaluyong, yung mga malapit po dyan, pwede po kayong pumunta. I think yung Quezon City malapit po sa amin din. Okay? So, yung mga kayang magmotor, yan, maraming salamat po. So, yung mga na-spell, ano, ang signs, I think, sa mga person ninyo, yung pabago-bago yung swing ng mood nila. Okay? Meron kang ibibigay, naiinis, irritable, ayaw kang kausapin, lumalayo. Meron nga yung iba natutulog pa sa ibang kwarto. Diba? So, yung iba naman is parang ayaw talaga silang tabihan. Yan. So, kung gusto nyong tulungan ko kayo, matutulungan naman kayo. But yung faith ninyo dapat malakas, ano? Hindi yung mahina. Yan. So, pabago-bago. Go, ano siya eh, laging minsan nanggo-ghost pag hindi kayo magkasama. Yan. So, gumagasto yung kalaban ninyo. Okay? Devil, Six of Wands, Magicians, and the Fool. Talagang gumagasto yung mga kalaban ninyo. Okay. Yan o. Yan. Well, sa tingin ko ipaglaban ninyo ang mga asawa niyo, yung person ninyo. Asawa niyo yun eh. Okay, magiging masaya naman ang puso ninyo itong week na ito, itong month na ito. Or timeless naman to. Anytime na maririnig mo ito, meron pa rin blessings na paparating para sa'yo. May matatanggap kang balita, okay? May magbibigay sa iyong regalo. Anything, matutuwa ka, okay? Nasa good decision ka daw. Halimbawa, nag-iba ka ng lugar, nag-abroad ka, nagtrabaho ka, nasa tamang desisyon ka daw. Unti-unting papasok yung swerte sa'yo. Okay? Maganda naman yung reading ninyo kahit papaano, doon lang sa person ninyo. Yung mga na-spell lang po yan. Pwede naman po kayo magpa-reading muna, magpa-check muna kayo kung na-spell po talaga yung person ninyo. Kasi hindi naman po lahat yan. Marami kayong nanonood. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat.
Basahin natin mga nagpapasalamat sa atin. Ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong na ginagawa mo sa akin. Wala na po akong ibang matatakbuhan kundi ikaw po. Pamilya, kaibigan, halos wala na po akong tiwala. Ikaw lang po ang bukod tanging naniwala sa akin na kaya ko ito at kaya natin to. Ginawa ko po talaga ang lahat, sumugal po talaga ako at worth it po ang pagsusugal ko sa iyo, ma'am. Salamat po sa pagtulong mo sa akin. Dahil sa iyo, naging maayos po talaga ang buhay ko. Hindi na ako kagaya ng dating umiiyak lagi. Maraming salamat, mami. Ingat po kayo. Excited po ako makita ka sa personal din po, ma'am. Talagang nag-iipon po ako. Lagi mong sinasabi na mag-ipon. Lahat po yan, ma'am, nasa isip ko talaga at maraming salamat po sa paggabay sa akin. Ingat po kayo, ma'am. Maraming, maraming, maraming salamat, ma'am. Ito si ma'am kasi, ano siya, pinagkaisahan yan ng lahat. Hanggang sa natanggal sa trabaho. Yan. So, thank you naman na kapag work siya. So, yung asawa niya, dahil wala ng pera, financially problems, struggle, maraming bills, ano, nagloko, nakahanap ng third party na mapera. So, ayun, syempre, asawa niya, mahal niya yan. Nagkaipon si madam, humingi siya ng tulong sa atin. Okay, so, yun. Unti-unti naman siyang nakakabawi. So, lahat naman ng lumalapit dito sa akin, huwag kayong mag-alala. Tinutulungan kayo ng universe para ibalik kung ano man yung mga naano ninyo. Hindi sa pagyayabang. Yung mga walang bahay, nakabahay na. Yung mga walang sasakyan, nakakaroon na ng sasakyan. Yung mga asawa nila, gusto nilang bumalik, nakabalik na. Marami na akong pamilyang naayos, binuo. Okay, so maraming salamat kung gusto nyong itry dito sa akin. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Bye-bye.